Aro pala yung mana?
So, good morning mga idol.
So, good morning mga ka-idol.
<laughs> Ito, umpisa na naman ng trabaho. Simula na naman yung Lunes mga idol. Mga isang linggong trabaho na naman to mga idol. Kaya samahan nyo kami. Andito na si Junior. O, makoko nga nagapaya dito apape. <laughs> Trabaho na naman mga idol. Ganito lang yung buhay. Kailangan araw-araw magtrabaho. Para may pambiling pagkain pagka sumahod.
<laughs> Pambiling bilog pag sumahod.
Oh. Si Junior pambiling bilot daw dahil minamisang ko siya. Kasinggero. <laughs> Wala mo na mamisang. <laughs> Pamayari dampe na eh.
Nangyari pa.
Tatobo.
Ikaw dalang.
<laughs> Oo, ngayon magpala, pari magkaratong. Yari lolo, in-spray mo tayo dyan, at siguro mangga, nalaro eh.
<laughs>
Ganyan na si Junior. Ato ka na pito bulan na.
Yung apisay ko ka ni Joboy. Zombie dance ka no mga ka-idol. <laughs>
Ginawa lo, magkatatala walo ito kung nore. Nagalatog ko.
Tala ka ba? Boy, tala ka ba? Gialing mataking ko na eh. <laughs>
Luher! Yares ka na, panay kapag todo na to ka to Jin. <laughs> Ano po ka, melo man yaw, nano rin talaga yares ka na pagkata na ti Jin no. <laughs>
Oh, ano pang kwa?
Puro gamo, gamo na kamoting kahoy. Sip pangami ano sa ito pamirenda mi. Mamami. <laughs> Okay idol, kain tayong pandesal oh. Birthday na kano ni Sherwin. Ah, fourteen na tagun na. <laughs>
Saan na ka na? Gotang ka pa Diyos, ano tempak na? Ha?
Conformer niko.
Vlog, birthday na gaga.
Timpla mo na. Tongki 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 tong si Jofer Matoka. <laughs>
Yari nga tan na katang kulto dito balay.
Tara na, tara.
Handa yung pandesal.
Ano, kento.
Ha?
Ayun, nag uh, magbug ka pa yun, karuan tama, bising kanu irata pa.
Yari, gataunag na eh.
Wala pa nang tutulong ka dalan na.
Uh, dahil lasing sila kagabi, hindi sila nakakain mga idol.
Eh, we.
Ganyan kasi yung naglalasing palagi eh. <laughs>
Matubang nga basaw.
Gopay tag bolsa tinapay.
Dalawa na mo gani yaw.
Asinggo, pagkanono ka na kokotanam. Nilo kagabi kay please mag-spray. <laughs> hmm. Junior.
Mang.
Nani eh masingaw balon ison. Ah, tuka.
Ton.
Wag, nagkana mo
Mga
Pagkikabaw, pagkikabaw.
dito eh.
Wala si Raffy Tulfo.
Kaminto lang ngay.
Kontra ni Ansis eh.
Hmm.
Eh mga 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 mana?
Hmm. Nano pa eh mangida mga idol oh, kawagwapo mangida oh. Oh, de kape ram magabuno. Alawa kape pamula dito mangi oh. Oh, bigla na aran ni nga tane i kagayang. No lata probinsya. Hmm. Sabay mamerienda na pera magkug na era oh, di ba? Uno lang na patolay. Nono kang problema, no nono kang problema tante makoko. <laughs> Yo nono kang no problema tangwe kamu. <laughs> Eh nalapi nga na i kuang ipako ni kabawatan.
Aran ni mabalama mo. Wag gila na pa.
Oh.
Kaya ko magsuso.
Di mana?
Ayos! <laughs> Si Puto man. Oh, inano po yung ano, yung kukayan namin, oh. May ugat na naman ng mangga. Ang hirap mga idol. Talaga nahirapan na si Waldo. Sige Waldo. Iyores gang Waldo.
Ano ba itang magyawan fiesta?
<laughs> Eh, ito na po kami dito sa gamo ng mangga. Oh, ayun pa oh. Ay nako, nang hirap naman pagkukayan na to mga idol. Ganito po kahirap ang buhay ng mahirap. <laughs>
Wala ka na?
Magkabit na kami ng ano, ng
Wala ka na?
tubo ng nawasa. Yan.
Yes, yes, brother.
Nalagyan na namin ng padulas. Nang kakabitan na namin mga idol. Go.
Benta na yan, Francis. Dala saya.
Tukag mga idol.
Ah. Okay.
Okay. Oh, putak ko na na.
Dia papok mo yung doble. Dia pegang.
Oh, yun.
Oh, banting ko yun udah itu ya pegang. Dia pegang.
Kudag ko na dang. Ayan lang, ah, simple lang dahil di kwatro lang yung ano, tubo mga idol. Eh, madali lang siya ano.
Ya dia
Madali lang siya ipasok. Hindi kagaya nung di sais na ang hirap yung ano dahil mabigat din.
Walo, walo, walo na yan, walo.
Mabigat mga idol. Yan lang oh.
Ye. Ye. Ye.
Pina pala pa.
Baba, baba.
Ayan na. Tinatabunan na namin yung nalagyan ng tubo ng nawasa mga idol. Kami ngayon sa may dustmain dito sa harap. Ito yung gagawin namin mga idol. Ah, bubutasan na naman namin tong daanan nila para lagyan na ng tubo ng nawasa mga idol, para magkonekta na lahat yung mga tubo. Bali, ito pala yung ano, manhole. Dati may tubo na siya mga idol, para maikonekta na. Kailangan ay matibag na ito. Yan oh, ayun ano yung mga tropa nag-aantay ng ano. Naantay lang namin yung kumuha ng chipping para chichipingin na namin tong ano, daanan mga idol. Dito sa harap ng ano ng dito sa may katabayungan pala, sa may dustmain mga idol. Diyan naman yung pilahan ng motor. Nga nepa mga idol, si kakatrog kami nga natawan pagagaray ore gamit. <laughs>
Istorbo ba? Ah, tara tara ba? Bunyi kaya. Tama na ulit eh.
Ayan na mga idol, ikakabit yung tubo. Ah, masasaraduhan na din namin tong daanan nila mga idol. Ilalagay na namin yung tubo nila. Ayan, pinaplaster yung ano, yung gasket. Namin nahawak oh. Ayan na mga idol, ah, tinatakpan na namin. Dahil natapos na yung nailagay. Pakutu-kutuan ng ano man na nakatropa oh. Pagkatapos niyan mga idol, kami ay uwi na mga idol. Tapusin lang namin to para may madaanan na rin sila mga idol. Ayan.